Hello Gemini, kumusta kayong lahat? Ito ang forecast ninyo sa taon na twenty twenty-five. We will look into the energies for you sa taon na to and anong mga advice cards ang gustong ibigay ng universe para sa inyo. Okay? So, kung bago kayo sa channel ito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using light from above para may positive energies ang lahat. Alright? So, kukuha na tayo ng cards ninyo. Uh, iisa-isahin natin ang bawat buwan. Ano ang pinaka-quick advice ninyo? Okay? And tingnan natin kung ano pa ang mga cards na gustong sabihin sa inyo ng universe. Alright? Okay. So, ito yung monthly cards ninyo. So, you have the Five of Pentacles. You have the Ten of Swords. Alright. Okay. So, you have the King of Cups, the Star, Queen of Wands. Guys, nakikita ko sa inyo, Gemini, no? May mga challenges kayo na mag magpo-push sa inyo na maging better people. So, itong mga challenges na to, ang dami-dami niyang ano eh, ang dami niyang may kinalaman sa emotion, may kinalaman sa pera, may kinalaman sa um, sa mga tao. So, nakikita ko dito sa inyo na itong mga challenges na ito is ini-improve kayo. Uh, talagang binibigyan kayo ng uh, konting challenges na may, magda-doubt kayo sa sarili ninyo. Pero alamin ninyo sa sarili ninyo na kayang-kaya ninyong lagpasan ang mga, mga uh, pinagdadaanan na to. Okay? So, hindi naman to lahat is puro challenges. Nakikita ko din sa inyo dito na nag-enjoy din naman kayo sa buhay ninyo eh. Alright? So, tignan na natin, no? Okay. So, ang first card ninyo is yung January twenty twenty-five. You have the Three of Wands or the Three of Swords. So, may mga bagay na hindi kayo masyadong natutuwa pagdating sa January. Siguro may kinalaman to sa love life, sa mga emotion, sa mga family. So, tatandaan mo na itong uh, month na ito is all about you na hinihiwalay ka ng, uh, ng pagkakataon ng universe sa mga bagay na hindi na dapat para sa'yo, na kailangan mong tanggalin sa buhay mo because you need to move forward. Okay? And mas makaka-move forward ka kung tatanggalin yung mga tao or situation na nagpapabigat sa'yo. So, kahit na sabihin mong nahihirapan ka, tatandaan mo na mas magiging magaan yung mga next mo. Alright? So, in February, nakikita ko sa inyo na iniiwanan nyo na yung mga bagay na uh, nagpapasakit sa inyo, yung mga emotional baggage na hindi na dapat pinapansin o hindi na dapat binibigyan ng importansya ay iniiwan ninyo. Uh, meron din kasi dito na, na pinipili na ninyo na mabuhay ng mas magaan and ng mas, uh, mas mas productive kaysa sa dati. And ito, Gemini, yung magbibigay sa inyo ng uh, opportunity to be better. So, iwan nyo na in February yung mga bagay na hindi nyo na kailangan, alright? Because ito yung pagkakataon ninyo na magawa ang mga or, or maiwan yung mga emotional baggage na yun, okay? Sa March naman, you have the Three of Wands. Uh, Gemini, when it comes to your March twenty twenty-five, may mga pagkakataon na baka nakakalimutan mong maging, uh, uh, maging handa sa mga bagay. So, tatandaan mo na hin- walang limitation sa kakayanan mo, walang limitation sa pwede mo pang ma-achieve sa buhay mo. So, you have to be, you have to plan. Kasi minsan baka masyado ka nang nagiging focus sa ibang bagay na hindi mo na, hindi mo na napagpaplanuhan, hindi mo na nakikita kung ano pa yung kakaharapan, kakaharapin mo, yung haharapin mong mga uh, challenges sa buhay. So you need to really look forward and you need to think of paano ka magiging mas maayos sa future mo. Ace of Swords, pagdating naman sa April. Uh, Gemini, yung communication mo kailangan mong bantayan pagdating sa April because nakikita ko dito na parang ang dami-dami mo kasing uh, kailangan bigyan ng ng trabaho, bigla, bigyan ng, yan, ng, ng oras, nawawala yung communication quality, nawawala yung communication na dapat na gawan mo pa ng uh, mas maayos na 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 communication, pag-uusap. Hindi mo kailangan, dapat mas maging detalyado ka sa pagkikipag-usap mo and mas maging thoughtful ka. Kasi madaming sumasama ang loob, pwedeng pati ikaw ay sumama ang loob dahil sa miscommunication. Okay? Pagdating naman sa May, binabago ka talaga ng uh, universe eh. Talagang gusto ka niyang gawing mas mabuting tao, mas magandang uh, kinabukasan, mas maganda ang uh, pag-asal. So, may mga bagay na makikita mo sa sarili mo na you are changing to a new person. You are changing, you are transforming sa mas mabuting tao. So, may mga uh, possible, possibly may mga, may mga challenges kayo sa buhay ninyo. Uh, may mga pag-aaway, merong mga ba, pwede din na may trabaho hindi maganda, uh, pero binibigay sa iyo ng Diyos kung ano yung mas mabuti para sa inyo and mas, mas, mas nagiging mas nagiging maganda ang nagiging quality ng ng pagka-individual mo dahil sa mga challenges na binibigay sa inyo ng universe. So, mahirap to, pero sasabihin ko sa inyo, Gemini, nakikita ko sa inyo na nagwawagi kayo sa dulo. So, huwag kayong mawala ng pag-asa sa May. Pagdating naman sa June ninyo, you have the High Priestess. Gamitin ninyo ang intuition ninyo sa mga bagay na, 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 na pag, pagdadaanan ninyo sa June. Uh, tatandaan mo na minsan yung kutob mo, may kinalaman talaga yan para sa iyo eh. Uh, may sinasabi ang kutob ninyo eh. So, wag mong hahayaan, wag mong, wag mong kakalimutan na minsan pagka may desisyon ka sa buhay or merong kang pinapasok na isang, uh, let's say, isang trabaho, isang, isang deal, isang agreement, pagka may sinasabi sa inyo yung kutob ninyo na wag, pakinggan ninyo yun. Okay? Yan yung sa June. Sa July naman, you have the Nine of Wands. Nine of Wands is all about you na binabantayan mo yung sarili mo, uh, nagiging matapang ka, uh, mas nagiging hindi ka natakot na akyatin yung mga bagay o yung mga ambisyon na meron mo. Ito yung magbibigay sa inyo ng uh, test kung gaano kalakas ang inyong tiwala sa sarili at tiwala sa Panginoon. Okay? So, kung anumang challenges ang meron ninyo, huwag mong kakalimutan na kaya ninyo. Okay? Pagdating naman sa August, may mga pagkakataon na mararamdaman ninyo sa sarili mo na parang, parang mabagal ang pera or parang, parang may mga nakikita kang taong nangangailangan din ng pera. So, huwag mong kakalimutan na temporary lang ang lahat. Temporary lang ito. Kung meron kang pinagdadaanan na pinansyal, uh, ito ay temporary lang. Hindi mo kailangan ibagsak ang sarili mo, marami ka pang kailangan gawin. Kasi kahit na madilim or may konting challenges pagdating sa pera, be, be very, be very faithful sa, sa taas, sa Panginoon, and be very faithful sa sarili niyo na may iba ka pang kayang gawin. You have the ability to do things na hindi na bibigyan ng pansin sa inyo. Okay? Next. Okay. You also have the Ten of Swords pagdating sa September. Uh, nakikita ko sa inyo dito na sa Ten of Swords na to, talagang susubukan ka talaga ng, ng, ng universe. Uh, Gemini, hindi ito dapat maging hadlang sa inyo para subukan na mas maging uh, successful. Kasi itong mga kailangan ta- tanggalin sa inyo ay talagang, talagang binibigay sa inyo ng, ng universe para magkaroon kayo ng, para gumaan eh. Nakikita ko talaga na para gumaan ang buhay ninyo. So, huwag kayong mawala ng pag-asa. Just keep moving. Just keep doing the work. Okay? Pagdating naman sa October, uh, Gemini, you have the King of Cups. Itong King of Cups naman, nakikita ko sa inyo yung wagi. Yung winner.
Yun nga nasasabi ko sa inyo eh, yung Gemi-, yung, yung, yung Gemini na, na pa, yung taon ng Gemini for twenty twenty-five is madaming ano, ups and downs eh, pero nakikita ko talagang paangat kayo ng paangat. Ito, King of Cups. In control kayo sa mga bagay. In control kayo na kahit nakikita ninyo sa paligid ninyo na ang dami-dami nangyayari, pero kayo in control kasi pinag, pinagtibay ka, binigyan ka ng blessings ng, ng universe na ikaw ay magiging malakas and you can achieve anything. Yan yung kailangan mong tandaan sa October. November, makikita mo yung reason kung bakit. Kung bakit ang mga bagay na to ay nangyayari, makikita mo sa sarili mo na ito pala yung rason kung bakit ka kung bakit ka ginawan, binigyan ng mga challenges ng, ng, ng universe, no? So, makikita mo kung bakit, and yung inspiration andoon, makikita mo yung rason kung bakit mo ginagawa yon, and magkakaroon ka ng mas magandang direction kasi sa November, lahat ng mga pagkakataon na pwedeng uh, ibigay sa inyo ng Diyos na maging mag, manumbalik doon sa tiwala mo sa sarili mo is, mag, is makikita mo. So, masaya siya. Next is you have the December, sa December mo is the Queen of Wands. Again, another beautiful card kasi lahat ng passion mo, lahat ng magiging ideas mo, lahat ng uh, ambition mo, uh, ito, in control ka. Kumbaga, nababalik mo ulit lahat ng mga ng ng mga ginagawa mong maganda sa sarili mo, mak- mako-complete mo siya ulit. So hindi hindi magand hindi hindi pangit yung nagiging kalabasan ng inyong twenty twenty-five, okay? So kuha tayo ng ng advice cards. So Gemini, makikita ninyo na itong mga cards ninyo ay madaming up and down pagdating sa twenty twenty-five, pero paangat kayo ng paangat sa after every challenges na, ma- na makikita ninyo dito sa sa buhay ninyo is paangat kayo ng paangat. So huwag kayong mawawala ng pag-asa. Ang twenty twenty-five ninyo ay magiging maayos as long as hindi kayo susuko. Next, advice cards natin is positivity, faith, and optimism. Huwag kang mawawala ng pag-asa, guys. O yan, no? Be positive and always maging open ka sa mga pagkakataon na ibinibigay sa inyo ng universe. Kasi minsan, kahit napapagod ka na, baka nakakalimutan mong bigyan ng pansin yung mga uh, swerteng kumakatok sa inyo. Okay? Next, savings. Mag-save ka ng pera, guys. Gemini, huwag mong kakalimutan na importante yung pag-save. Kasi nga, hindi mo naman alam, diba, kung anong pwedeng mangyari. So, you need to consistently save for your future. Okay? Next.
Clean energy food. Ibig sabihin nito, lahat ng mga masusustansyang pagkain, and especially yung mga uh, social media consumption mo, yung mga pinapanood mo, nakakabuti ba yung pinapanood mo or toxic siya? Kasi nakaka-apekto rin yun para sa iyong energy. Okay? Next is dreams of abundance. Huwag mong kakalimutan na lahat ng mga uh, napapanaginipan mo, na, na, na naiisip mo siguro habang yung mga ideas pagkagising mo, yung mga natutulog ka, bago kayo matulog, uh, mayroon kayong naiisip. Ito yung mga binibigay sa inyo ng universe na pwede mo pang gawin. So, huwag mong kakalimutan yon. Bibigyan mo rin siya ng importansya. Next is do the work. Ayan. Trabaho lang. Gawin mo lang yung trabaho mo kasi nga, wala namang ibang gagawa eh, kundi ikaw, di ba? Pero magtrabaho ka lang, gawin mo lang ang kailangan mong uh, pagtuunan ng pansin and do the work. And ibibigay sa inyo ang blessings ninyo, Gemini. Okay? So, that is your forecast, guys. And huwag mong kakalimutan na mag-subscribe. And always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.